What's up, sabi nga eh.
Hi, Nots.
Oo. Kumusta na po at alam kong busy-busy kayo sa Senate dahil nandun kayo nakakonsentrate ngayon sa office, tama ba?
Yes.
Sa office ni Senator Robin Padilla, ma'am.
Salamat po. Naka 3 months or 100 days na yung mother ko kasi importante yon sa mga Muslim, yung 100 days death anniversary yan.
Ay, opo.
So, since kinumusta mo ako, then ngayon balik ko office ako, nag-start ang SONA. Not so, since chairman ng information si Robin, boss ko, Senator Robin, ng mass media, na-re-elect siya. Chairman ng mass media, kaya talagang kailangan namin makipag-usap sa mga vloggers gaya natin. Kayo may mga programa. Nandun ka pa ba yung napuntahan ko sa MSC Balita?
Yes, oo, sa MHC Balita ng
Tapos, yung 42 bills, kailangan malaman natin yon. Kala natin walang alam.
Wow! 42 bills!
Priority bills pa yon And resolution.
Wow! And then before, yung 19th Congress, madami siyang naipasa, di ba?
Kasama pa yon, lima sa 19th Congress ang naipirma ni President BBM, anim.
Oo. Ay, grabe.
To include Eddie Garcia Law, protection sa mga manggagawa ng industriya ng entertainment.
Oo.
Kailangan yung mga, di ba, nagdadala ng mga, nagbubuhat ng mga ganito, gaya natin, cameraman, talagang kailangan may health insurance, hazard, yung mga protection bilang artista, yung mga suporta sa mga low labor.
Oo. Oo.
Tapos yung mga low income na minsan hindi regularidad, walang regular eh.
Oo.
Day by day, di ba? Adlaw ko sa Bisaya. Tapos sa Muslim na batas, well, syempre meron siyang ibang batas para sa madla na hindi na ipasa, pero first may mention yung mga naipirma ni President BBM, yung paglilibing sa Muslim, within 24 hours, kailangan i-release ng morgue, hospital, kahit kulang ng bayad.
Oo.
So pwede naman po promissory muna kasi kailangan ilibing. Tapos yung Sheikh Makdum, pagkilala ng first entry ng Islam sa Tawi-Tawi sa Pilipinas. So si misyonaryo si Sheikh Makdum, kinikilala yon.
Oo.
Hijab Day at traditional attire, yung pagkikilala sa pananamit ng mga katutubo at tradisyong Pilipino at Muslim. So Hijab Day, February 1. Yung pagkilala po sa mga diborsyo, pag-aalala po sa or mga batas ng mga Muslim sa Sharia court, pwede na po sa Luzon at Visayas ma-implementa through a court kasi nga nasa Mindanao lahat. So expanded Sharia courts.
Ay, diba?
Lima yon na pinirma ni President BBM by Senator Robin. So ngayon naman 42 bills.
42 bills.
Medical cannabis, yes, marijuana, mahirap makilala ng iba na may marijuana na pwede palang medical.
Wow. Medical, oo.
Medical para sa mga pasyenteng nasasaktan masyado.
So, medical cannabis, meron pong bill siya, priority on pag-akyat ng minimum wage law to 50, paakyat. Kasi nga, ano ba naman bibili ng 250 po bawat araw?
Yes, oo.
So, akyat naman po, increase, especially sa urban centers. Tapos po, yung diborsyo, dissolution of marriage law, nandyan po, siya talaga yung isang naninindigan dyan, yung pagkilala sa early childhood development, meaning, may nakita siya sa China kasi na yung mga batang 10 years old below, naglalakad mag-isa.
Ay, oo.
So, may mga ganong training na tayo sa mga anak natin, independent self-reliance. So, may mga basics na pag-aaral sa school. Tinitingnan niya yon. Meron din siyang batas on national minimum wage, yung anti-dynasty. Kasi mahorya po ng congressman, with due respect.
Ah, isa pala sa ano niya yan?
<laughs> At saka party list. Opo, siya yung nangunguna dyan.
Wow.
Political dynasty. And economic revisions of the Constitution para po kilalanin yung investment ng private sector. So yun po, napakarami, 42 priority bills, including, ano pa, ang dami mga mabibigat doon eh, na mga bills na akala nila galing kay Senator Robin yan.
Oo.
Oo, kasi nga, sa dugo pa niya yung Senator Ambrosio Padilla, yung kanyang grand uncle o grandfather.
Oo.
At meron din siyang, nung kami magkakilala, talagang nagbasa siya ng matindihan ng filosofiya nung nasa preso siya. So, meron din siyang resolution on Israel, yung pagkikilala sa pagpasok ng pagkain sa Palestine.
Mm.
Kasi hirap daw yung, di ba, dahil sa bombahan doon.
Oo.
Sa humanitarian aid, allowing it in Gaza, Palestine. So, di ba, ang galing ni Senator Robin, kinikilala po niya yung karapatan ng ating mga maliliit na tao, mga malalayong tao, mga hindi nasa sentro.
Grabe. Ay, yun ba yung walang ginagawa at walang magagawa?
42.
Grabe.
Sabi ko, nahilo ko na ako sa mga attorney. Grabe na <laughs> yung mga attorney nahihilo kay Senator eh, kasi mabilis siya magbigay ng mga ideya niya eh.
Mm.
Tapos latag, kailangan 42 bills priority. So chairman siya ngayon, mass media, constitutional revisions pa rin, the same, and cultural communities and Muslim affairs. Yun po, sa mga katutubo naman, pagkilala sa lupain nila kung gagamitin ng korporasyon notes, kailangan may karapat dapat na pabigay sa katutubo na income.
Oh, yun nga isa sa mga na ano namin na-encounter. Marami kami na-encounter, mga katutubo talaga.
Opo. Especially pag may mina.
From dyan.
Sa Rizal Province, meron ba?
Mm. Yes, meron. Yata, yan nga po.
Apektado doon sa dam?
Sa dam, isa yan. Dam.
Kaliwa.
Tapos, oo. At may mga issue nga dyan tungkol dyan na nung nakaraang ulan, bagyo, talagang yung tubig na from ano, bumubuhos, yung kulay kape.
Ibig sabihin, galing yan doon sa taas.
Itim?
Brown, dark brown siya. So, galing sa taas ng bundok. Kaya, isa sa pag-ano ko ni.
Climate change din.
Yes, oo.
Isa yun.
So ngayon po, tanong ko lang, kasi issue ngayon talaga, yung binigay ano ng Supreme Court na unconstitutional daw ito nga. Anong pinaka-stand dito ni Senator Robin Hood Padilla?
Sa Supreme Court yung impeachment. Yung sa impeachment mo na si Senator Robin naman has been proponent ng return ni President Digong and questions the arrest, no, of President Digong.
Yes, oo.
Just a footnote na syempre nakilala kong nasa Leni Liberal Party ako na adopted noon.
Oo.
Adopted hindi ako nag-take oath. So ako ay kinikilalang anak pa rin ng community ng mga nagko-question kay Digong. Syempre alam ko po yun, isa ako nanindigan noon. Pero bilang Pilipino, alam naman natin si Senator Robin, talagang kinikilalang pinanindigan niya yung constitutional rights ng ating former president. So yung pag 1 year bar rule, hindi po nga pwedeng mag-initiate ng more impeachment outside sa 1 year. So yun yung hindi na dapat daw natakol dapat sa Senado. Walang jurisdiction, meaning walang otoridad ang Senado makinig sa impeachment complaint, di ba?
Oo.
So, si Senator Robin, tatlo sila, si Bato, Bong Go, pati si Imee, were one in the not attending, no, the State of the Nation. Not, sabi nga ni Senator Robin, hindi ako protesta kasi alam ko naman na si President may mga magagandang sasabihin.
Yes.
Kinakailangan din mapakinggan yung mga napakarami. Magkakaibigan yan. Senator Robin at saka si President BBM in many ways. Si yung Eddie Garcia Law nga, kaya nga napirmahan din. Pero yung pagproteksyon sa naunang presidente natin through a rightful procedure sana sa loob ng bansa, pinanindigan yun ni Senator. So, bakit kailangan pa sa International Criminal Court? So, yun po, that impeachment decision na jinunk ng Supreme Court, no, doon sila suporta, sina Senator Robin.
Pero lastly po, Ma'am Samira, si Senator Robin Padilla, maninindigan pa rin, pati yung kasama niya na talagang dapat pabalikin si former President Rodrigo Roa Duterte.
They question naman yung pagdala sa ICC. So, the jurisdiction ng ICC, kina-question nila. So, kaya dapat pinapauwi kasi yun kanila. Yun ang.
Pero anong pinakaano po ni Senator Robin Padilla? Mapapauwi, mapapabalik.
Yes, the lawyers, they are there kasi din in support of Sara, Vice President.
Opo.
So, The common yung positioning ng PDP Laban as party and silang three senators na yung return ni Senator, ni President Digong.
Maganda dito kasi ang kapatid ni President BBM, Senator Imee Marcos, talagang kasama nila. Nakikipaglaban na dapat nga maipabalik.
At saka kung sa amin kasi si Brother Robin at ako nakilala dahil sa preso. Nandun siya sa preso, lumabas siya. Ako, reporter ako noon, ini-interview ko siya after lumabas siya sa preso. Yung karapatan ng preso na hindi matapakan yung kanyang karapatan ay napakalaking champion ni Robin.
Yes, oo.
Kaya I think, no, kahit kina-question ng mga Pilipino, bakit pumupunta pa siya sa Netherlands, parang masyado siyang Duterte, dugyot, parang sabi nila, masyado siyang loyalist. Pero yun nga, alam niya kung gaano kahirap. Nasa loob ka ng hindi naman piitan, di ba, si Digong, pero he's inside a room na pwedeng may mangyari sa kanya.
Oo.
Kasi nga, dahil sa wala yung pamilya, loneliness, depression can kill.
Yes.
Pwedeng makamatay ang nag-iisa.
Oo. Ma'am Samira, last na lang.
Tanda-tanda pa.
Mensahe po from the office of Senator Robin Padilla, ma'am.
Ako po si Samira Gutoc na nagpapasalamat si Kainot at lahat tayong 4 na milyon at 9 ba? 4.9 na bumoto sa akin noong 2019, 2022. Salamat po sa pag-iintindi, sa pagsusuporta. Tricycle man kayo, construction worker kayo, nakikilala pa rin nyo yung ating paninindigan bilang babae. At ang babae, isang ina na lahat ay pinoproblema.
Yes.
So si Senator ay nandito ako para gumabay at tumulong sa makakaya ko when it comes to Katutubo affairs at Muslim affairs. Mabuhay tayong Pilipino at lahat ng graduate din ng mga naghahanap pa rin ng trabaho, wag maging frustrated kung hindi agad makahanap ng trabaho. Talagang network, be visible online, try to get the best of all that the online world can offer. Huwag kayong ma-frustrate. Mabuhay kayo.
Ayun.